Samantala, nasawi naman ang isang ginang matapos umanong kitilin ang sariling buhay noong ika-10 ng Oktubre sa Purok 1, Barangay Masaya Norte, San Agustin, Isabela. Kinilala ang biktima na si alias Helen, 44 anyos at residente ng nasabing lugar. Sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team sa PNP San Agustin, nakatanggap ng tawag ang kanilang hanay mula sa isang pulis na nakatalaga sa Jones Police Station hinggil sa nangyaring insidente na kinasasangkutan ng kanyang kapatid. Agad namang rumesponde ang mga otoridad sa naturang lugar kung saan dito na nadatnan ang wala ng buhay na katawan ng ginang. Ayon sa asawa ng biktima, bandang alas 2 ng madaling araw nang mapansin niyang wala ang biktima sa kanilang higaan. Agad namang hinanap ng lalaki ang kanyang asawa at natagpuan ang biktima sa kanilang banyo na naliligo sa sariling dugo at may tama ng baril sa kanyang ulo. Narecover naman sa pinangyarihan ng insidente ang ginamit na caliber 38 revolver. Samantala, patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng pulisya hinggil sa nangyaring insidente at sa posibleng rason ng pagpapakamatay nito.